Kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Sa FILIPOS 4:6-7, huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman. Sa halip, sa bawat sitwasyon, idulog ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip kay Kristo Jesus. Lahat tayo ay dumaraan sa mga sandali ng takot, pag-aalala at kabalisahan. May mga pagkakataon na parang walang kasiguruhan ng buhay at doon tayo tinatamaan ng anxiety. Ngunit sa ganitong mga sandali, nais ng Diyos na maalala natin, hindi tayo nag-iisa. Ipagkatiwala mo sa Diyos ang iyong kabalisahan. Ang sabi doon sa talata, huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman. Hindi ito utos na magpanggap na okay, kundi paanyaya na ilapit sa Diyos ang lahat. Kapag inilalaan natin sa panalangin ang ating mga alalahanin, para nating sinasabi, Panginoon, hindi ko kaya ito, pero alam kong kaya mo. Kapag sumisikip ang dibdib mo sa takot o lungkot, huminga ka ng malalim at sabihin, Lord, hawakan mo ako. Simple, ngunit makapangyarihan. Magpasalamat sa kabila ng lahat. Sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Ang pasasalamat, sandata ito laban sa takot. Kapag natututo tayong magpasalamat kahit may problema, pinapaalalahanan natin ang ating puso na may dahilan pa rin para magtiwala. Isulat araw-araw ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo. Ito ay magpapaalala sa iyo na hindi ka pinabayaan ng Diyos kahit minsan. Ang kapayapaan ng Diyos ay hindi katulad ng sa mundo. Sabi ni Jesus sa Juan 14:27, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo." Ang tunay na kapayapaan ay hindi galing sa katahimikan ng paligid, kundi sa presensya ng Diyos sa ating puso. Ito ang kapayapaang hindi kayang maunawaan ng tao, ngunit ramdam ng kaluluwa.
Kaibigan, kung nakakaramdam ka ng matinding pag-aalala o takot, tandaan mo, hindi mo kailangang labanan ito ng mag-isa. Lumapit ka sa Diyos sa bawat paghinga, sa bawat pagpatak ng luha, nandiyan siya. Sa piling niya, may kapayapaan na hindi kayang agawin ng mundo. Panginoon, salamat po sa iyong salita. Sa gitna ng aking takot at kabalisahan, Ikaw ang aking sandigan. Turuan mo akong magtiwala sa iyo, magpasalamat sa bawat araw, at manahan sa iyong kapayapaan. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.